Ayan. So for today's video na naman tayo ulit. So ayan. So ngayon pala guys, ayan o, ay wala tayong pasok ngayon. O kahit Friday, hindi tayo nakapasok ng ano ngayon, Friday guys. Ayan. So ang date na ngayon ay it's July eighteen na, it's Friday. So gaganina hindi tayo nakapasok. Kasi ano, kasi dahil may ano, may bagyo pa. Maambon pa, umuulan pa. So ayan. So nakapasok naman ako ng Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. So Friday hindi ano, hindi tayo nakapasok ng Friday. Ngayon, so bukas kasi guys ay wala na rin kaming pasok ulit. So Sabado bukas, uh, at saka kinabukasan Linggo. So kinabukasan ulit are uh, ano ba yan? Ay ano na, uh, Lunes. O Lunes na. So may pasok pa kami ng Monday. So ayan. So ngayon ay may papakita pala ako sa inyo dito. So ayan, na pinagsummative test na naman namin. So ayan, so dito sa ano guys, E S P or G M, ano pala, G M R C. So kasi ang sabi kasi sa akin ni teacher ko, ano, G M R C daw or E S P. Kasi nung grade three ako, E S P kasi yan. So ginawang subject na G M R C. G M R C o E S P, magkapareho lang na subject yon. So pinili ko na lang E S P guys. Ayan. Pang grade four yan guys. So ayan, pang grade four. So ayan, mga sinagot na naman namin dito. So ito yung mga letra. So ayan. <clears throat> Sa may patlang na number na yan guys. So ayan. Ayan, so may mga mali pala ako dito guys. Ayan, dalawa. <clears throat> So ang items lang nito guys ay hanggang twenty-five. So nakakuha pala tayo dito sa I S P ng nineteen hanggang twenty-five items. So at least pasado pa naman din, diba? Kasi anim lang yung mali natin dito eh. Anim lang. So nakakuha tayo dito ng nineteen. So ang sinagot pa namin yan nung July seventeenth, twenty twenty-five, Thursday, kahapon pa. So ayan, kahapon pa namin nasagot to. So ayan guys. So meron pa sa likod guys. Ayan, meron pa sa likod. So galing to sa ano ngayon, ah, ano ba yan? Galing tong test paper na to sa Tenement Elementary School. Pinasagot sa amin to. So ayan guys, ayan, may mga tatlong mali ako dito. So ang ibig sabihin ng bilog na yan na ano, mali yan. So ayan. Tapos dito naman din kami nagsasagot, tama o mali naman. So ayan, tama o mali. So pang grade four pa rin naman yan, diba? Tsaka dito, ano, uh, deal or no deal. So ayan, kung ano daw yung, kung hindi lang daw ginagawa. Pag no deal, hindi ginagawa. Pag deal, ginagawa mo. So ayan. So ito tama o mali. O, tas ito ay deal or no deal. Ayan. Dalawa lang yung papipilian namin dito sa dalawa. So ayan. Dito guys talaga.
Dito sa sixteen to twenty or twenty-one to twenty-five. Nakaano talaga ako dito, naka-perfect ako dito, naka ten ako dito sa sixteen to twenty-five. So ala. Tapos dito naman guys, sa may mga letra, may tatlo tuloy akong mali guys. So ayan. So one, two, three. <clears throat> four, five, six, seven, eight, nine. So naka nine lang ako dito sa ano, fifteen hanggang fifteen yung mga letra lang. So ang ibig sabihin nakakuha tayo ng nineteen sa E S P four G M R C. So ayan. So grade four trace baitan or section. Ayan. <clears throat> Ayan, plema pa tayo. So nandito ako sa kwarto ngayon guys. Ayan. Nandito ako sa kwarto. Ayan. So yun, nakita mo pala sa isa kong video, diba? Yung inano ko na lang, pinakita ko lang sa inyo yung score ko. Na sinulat ko yung subject. So ayun, pinakita ko sa inyo. Sa science, naka fourteen ako. Hanggang twenty items yun. Tapos sa math naman, naka twenty ako. Hanggang twenty-five yun. Tapos sa English naman ay naka ano ako, naka fifteen hanggang twenty-five din. So ayan. So at least pas pa naman, pasok pa rin yung score ko. Pasado pa naman din. So ayan. So medyo meron na rin akong assignment. So nagawa ko na nung ano, nung Tuesday. O may assignment ako nung Tuesday pero nagawa ko na rin eh. So ayan. Yan, wala tayong pasok ngayong Friday guys. Yan, ba ano. Yan. Pe, puti hindi tayo nag-absent eh. Hindi tayo naka-absent guys, you know. Kahit isa wala pa tayong absent, no? O kahit isa, pero hindi rin, hindi lang tayo nakapasok ng Friday ngayon kasi umuulan, may bagyo. Yan. July eighteen na. So ang bilis ng ano, no? Ng panahon. Magbe-bear month na naman, twenty twenty-six na naman yung celebrate ng New Year natin, twenty twenty-six. So ayan, sunod-sunod kasi yung taon, diba? So ayan, ang bilis no, nung nagsimula sa January hanggang umabot na ng July. O July eighteen na ngayon eh. July eighteen. So bukas July nineteen. Kinabukasan July twenty. Ayun. Ayan. Yan yung mga sinagot namin. Ayan. Diba? So wala na pala sa aking naghahatid guys. So ayan, wala na sa aking naghahatid. So ako na mag-isang pumapasok sa ano guys, school namin kasi sumasakay na lang ako mag-isa sa tricycle. So ayan, nagbabayad ako ng ten pesos. So tagte ten pesos lang yung bayad sa tricycle, diba? Oo, ako na mag-isang pumapasok tapos ako na rin mag-isang umuuwi dito. Wala na akong kahatid. Sumasakay na lang ako lagi ng tricycle guys. So ayan. Nung June twenty-six, ka-, ano ba yan? Di pala June twenty-six. Nung June sixteen kasi, nung June sixteen, si daddy pa yung naghatid sa akin. Ang sinuot ko pa noon ay t-shirt na damit.
So, nung June sixteen, diba? So, nung June seventeen, uniform na. O, araw-araw na uniform yung sinusuot ko guys. So, ayan. So, buti naman, ayun na. So, kasi nung June sixteen, ang sinuot ko pa ay yung ano, yung t-shirt na puting damit. So, mas ok, pero okay lang yon. Kasi nung grade three ako, araw-araw ko suot yung t-shirt kong damit na puti eh. Tapos yung pantalon na may sukat siyang thirty-six. So, araw-araw na. So, ngayon ay araw-araw na ako nagsusuot ng uniform o polo. O, yun, yan. Pants. Yan. So, nakaabot na tuloy tayo ng seven minutes. So, nandito pala sa, nandito pala sila ngayon ni Banban at saka ni Tito Nano. So, makakapaglaro na naman kami ng Roblox. So, kasi ayoko na maglaro ng Roblox eh, kasi malalag lang ako dun eh. Magla-, malalag lang naman din ako dun sa Roblox. Ayoko na kasi minsan nagpapatugtog na lang ako sa Spotify. Yan. Papatugtog na lang ako sa Spotify guys. Ayan. Yan. So medyo hindi ko na sa inyo pakita yung assignment ko guys. So okay lang yan. Yan. Bye! Yun lang kasi grade four na tayo ngayon eh. Grade four na ako ngayon. Sa section Drace ako ngayon kasi ako yung mas malaki doon. Yan. Bye! Yun lang.